Matapos ang mga kontrobersya na kinasasangkutan nina Maris Racal at Anthony Jennings, napansin ng mga netizens na nawala ang mga larawan ng dalawa mula sa Instagram page ng isang kilalang coffee brand na kanilang ini-endorso. Ang mga larawan na ito ay dating nagpapakita ng kanilang pagiging magkasama at ang pagiging bahagi nila sa campaign ng nasabing brand. Ngunit ilang araw matapos ang isyu na lumabas, kung saan inilabas ng ex-girlfriend ni Anthony, si Jam Villanueva, ang mga pribadong mensahe ng aktor at ni Maris, nawala na ang mga litrato mula sa official page ng coffee brand. Ayon sa mga netizens, may mga malalaking tanong na lumitaw sa pagkawala ng mga larawan. Ang mga hindi makakalimutang larawan nina Maris at Anthony, na unang ipinakita sa mga promosyon ng brand, ay tila hindi na makita. Isang user sa social media ang nagtanong, "Is this a sign na terminated na ang kontrata agad-agad?" Na nagpapakita ng paghihinala na ang pagkawala ng mga litrato ay may kinalaman sa mga nangyaring issue. Marami ang naguguluhan at tila tinatanong kung may koneksyon ang mga insidente sa kanilang endorsement deal at kung may epekto ito sa kanilang professional relationship. Hindi nalingid sa publiko ang mga isyu at kontrobersya na kinaharap ni Anthony matapos kumalat ang mga screenshots ng kanyang usapan kay Maris, na ibinahagi ng ex-girlfriend niyang si Jam. Ayon kay Jam, ipinakita nito kung paano nakipag-ugnayan si Anthony kay Maris, at ang mga mensaheng ipinadala ay nagbigay ng impresyon ng mas malalim na ugnayan kaysa sa simpleng pagkakaibigan lamang. Nagbigay rin ng pahayag si Anthony na magkaibigan lamang sila ni Maris at wala siyang romantic relationship sa aktres, ngunit ang mga lumabas na screenshot ay nagbigay ng ibang imahe sa publiko. Bago ang mga pangyayaring ito, ang dalawa ay kilala sa kanilang pagiging bahagi ng mga proyekto sa showbiz, at ilan sa mga ito ay may kaugnayan sa kanilang endorsement ng coffee brand. Dahil sa hindi inaasahang issue, marami ang nag-aakalang may epekto ito sa kanilang image, at posibleng may koneksyon ito sa pagkawala ng kanilang mga litrato mula sa Instagram page ng brand. Ang ilang netizens ay nagbigay ng opinyon na ang brand ay maaaring nagdesisyon na alisin ang mga litrato nina Maris at Anthony bilang isang hakbang upang mapanatili ang kanilang magandang imahe sa publiko. Habang ang ilan ay patuloy na nagmamasid at nag-iisip ng mga posibleng dahilan, may mga ilan ding nag-aalala sa epekto nito sa mga personal na buhay ng mga taong sangkot. Sa kabila ng mga isyu at kontrobersya, sinabi ni Maris sa mga nakaraang pahayag na hindi siya kasali sa mga usaping iyon at nais lamang niyang mag-focus sa kanyang sariling mga proyekto. Samantalang si Anthony, sa mga pahayag niya, ay nagnanais na matigil na ang mga hindi kinakailangang isyu at patuloy na magtrabaho ng walang nakakaistorbong mga isyu sa kanyang personal na buhay. Sa ngayon, wala pang formal na pahayag ang coffee brand ukol sa nangyaring pagbabago sa kanilang Instagram account at sa kung ano ang mga susunod na hakbang na gagawin.
Gayunpaman, ang pagkawala ng mga litrato nina Maris at Anthony ay nagsisilbing isang malaking palaisipan at patuloy na pinag-uusapan ng mga netizens. Tila maghihintay ang publiko kung ano ang magiging epekto ng mga isyong ito sa mga endorsement at career ng dalawa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?